Magandang umaga guys. Andito kami sa lugar ng Nasugbu, Batangas, kung saan project namin ay sa loob ng Terrazas, at ito po ang masigasig na tauhan ng M S C na sa loob ng forty years. Andito pa rin siya, pero ang mukha niya ay parang hindi natanda. Ayan po ang view.
Bibili ko tong bahay nito.
Napakaganda po guys. Sa loob po yan ng Terrazas. Kaya kung gusto nyo makita at ma-discover ang kagandahan ng beach dito sa Terrazas, subukan nyo pong pumunta.
Driver. Driver natin, driver. Driver, saan driver natin?
Ito po ang Silver Green kung tawagin. Manpower Service Corporation. Ayan po ang Twin Island kung tawagin po dito.
Ang lalim pala rito. Ano pang bahay na rin ah.
At sa kabila pa naman pong yun ang
Eh, last na yata yun, last na to. Meron pa si Treno, ikot namin sa loob eh.
yan po.
Meron dumaan.
Balay Tigi po yan, Balay Tigi kung tawagin.
Ngayon ng bahay na.
Ayan po. Sobrang napakaganda dito sa loob. Diyan po sa babang yan ang papunta pa sa project namin. Ito po ang welder namin. Yan. Ito naman po yung aming service na nasira.
Maglalapag, maglalapag. Maglalapag.
Ito po ang aming mekaniko na masipag at maasahan.
Punta nyo na lang.
Isang tawag lang po at agaran pong pumupunta. Ito po ang aming nagta-traffic sa mga dadaang mixer truck. Ayan po, ayan po yung entrance po papasok dito sa loob ng Terrazas. At ayan po yung mga nirerenta na mga condo unit. Kung gusto nyo po pumunta dito, pasyal lang po kayo guys. Oh, ayun po. May dudumi daw doon sa gilid. <laughs> Ito naman po ang tinatawag na Canyon Cove. Ah, Kawayan Cove pala. Ayan po, mga rest house dyan.
G R ba yan? Yan yan.
Ayan po, mga homeowners po. Mga dumadating na, mga homeowners.
Parang nila na mayabang.
Yan, di po malaman niya kung ghost project po ba yan o ano.
Gusto, gusto na yung gumawa ng project.
Po, sira ng loob ng service.
Makina.
Baka yumaman ka ha.
Ayan po.
Nagbablog ha.